Ako talaga hindi ako naniniwala dito sa bagong pautot ni Vice President Sara Duterte na tatakbo daw itong si tatay niya, si dating Presidente Tatay Digong, si Baste at si Polong, no? Sasabak daw sa 2025 elections. And dinagdag niya pa na it would be Baste that will be running for president sa 2028. Well, sabi ng, I heard Trillanes said na dapat seryosohin daw ito, and the media is really feasting on this news, no? In fact, nilagay na nila sa mga possible candidates sa 2025 itong mga pangalan ni Pangulong ni Tatay Digong and Polong and Baste, no? Pero sa akin, personally, no, yung personal opinion ko dyan, I think this is yet another diversionary tactic. Modus ng mga Duterte yan eh, na guluhin ang utak ng madla, no? Kumbaga, ilihis. Lalo na ngayon na bumabagsak talaga sa survey si Vice Presidente Sara Duterte. Mataas pa rin, pero okay, nalalamangan na yata siya ni Sir Raffy Tulfo eh. And Raffy Tulfo, the senator, yung Tulfo na senador, hindi pa nga nagdideklara na tatakbo siya. But Idol Raffy Tulfo is already side by side with, or I think lamang pa nga yata. Well, may margin of error yan. But sa madaling salita, okay, nalalamangan na or bumabagsak na sa survey si Sara Duterte because, of course, no, binabanatan siya. Ang dami niyang mga anomaliyang kinasangkutan, no, doon simula sa mga confidential at intelligence funds, no, pati yung performance niya sa DepEd na may education crisis na, kinakapalan pa rin niya yung mukha niya at nagtatrabaho pa rin siya doon while criticizing the government na pinagtatrabahuan niya, criticizing the president and his policy. So binabanatan siya. Gusto niya sigurong ilihis, no? Gusto niyang i-channel muna yung pambabanat doon sa mga kapatid niya habang leleylo siya. No? Mahaba pa kasi yung labanan. No? Again, 2028 pa. And I doubt ngayong 2025 ay makapag-field talaga sila ng mga solid na senatorial bets, no? Sino na lang bang natitira diyan, no? Si Bong Go, Robin Padilla and Bato de la Rosa, tatlo na lang yung ika nga ay winnable talaga. Pero kaya ako hindi naniniwala na seryoso yung balitang yan na tatakbo si Baste, si Polong at yung tatay niya is because number one, yung tatay niya mahina na eh. I don't think kaya niya yung kampanya, let alone, I don't think kaya pa niyang mangampanya, let alone yung mag-serve as senator, yung mga sasama sa mga hearing and all that, no? Tanda na si Tatay Digong, no? Tanyo, nakapikit na yung isang mata eh.
In fact, napabalita nga na namatay na daw. But he, in other words, he's not in good health. And I highly doubt na kakayanin niyang mangampanya pa, mag-ikot and all that. May kasama-kasama na nga daw nurse eh, no, pag umaalis. Kaya ako hindi naniniwala. Number two, si Baste, hindi mananalo yan. Si Polong posible pa, but Baste, I don't think so. I mean, kahit iset aside natin yung mga banat ngayon, no, sa mga skandalong kinasasangkutan ng pamilya nila, like itong ICC. Oh, in fact, may investigation sa Congress ngayon wherein iniimbitahan na naman si Digong para sa yung extrajudicial killings na nangyari sa kanyang drug war. Hindi nga niya daw siya sisipot eh. No? Sa side naman ni Baste at ni Polong, I don't think they'll win. No? Mahigpit ang labanan ng senador ngayon. Maraming nagbabalikan na mas malakas, no? Like Manny Pacquiao, sino pa? Manny Villar, no? Just to name a few, no? At marami pa, no, na mga dating senador na na babalik. So I don't think, in fact, itong si Bato at si Bong Go, tingin ko mahihirapan na to sa 2025. Lalo na ngayon na yung mga kaalyado nilang politiko, it's either suspended or tinanggal na talaga sa pwesto at tinitira ngayon ng gobyerno sa mga katiwalian na ginawa nila. So yun, no, I don't really think na seryoso yung Baste, Digong and Pulong na senatorial bet sa 2025. I think this is just, again, to divert the attention to the three, to divert the attention doon sa tatlo instead na banatan si Vice President Sara Duterte. I think may chance pa rin yan si Sara Duterte. Well, kung ngayon ang eleksyon, no? But again, as I've said, malayo pa po yung 2028. At ngayon pa lang bumabagsak na siya sa survey. At ngayon pa lang ay ang dami ng kaso na naglalabasan. Hindi pa natin pinag-uusapan itong gagawin ni Senator Leila de Lima na nanumpa, no? Na napatawad niya na lahat except sa mga Duterte or sa dating presidente. At talagang pagbabayarin niya sa mga ginawa sa kanya noong siya ay senador pa.